Ayaw mo bang makita ng friend mong Marites kung ano yung mga pinopost at sinishare mo sa iyong Facebook account nang hindi mo na kailangan pang i-block siya or hindi mo na kailangan pang i-unfriend? So yan Lods ang ituturo natin sa tutorial na ito. Kung may friend ka dyan na mahilig mag-stalk sa iyong mga pinopost, mahilig mag-react, mahilig mag-comment, ganito ang gawin mo sa kanya Lods, hindi mo na kailangan pang i-block or i-unfriend. So ganito po, friend pa rin po kayo. I-open mo lang po ang iyong Facebook. And then pagdating mo dito sa Facebook mo, uh, search mo po yung pangalan ng friend mong Marites dito. And then, katulad niyan, halimbawa ito si Tinay, ito yung friend yung Marites. I-click mo lang yung profile niya. And then, pagdating dito, ganito ang lalabas niyan. Minsan naman po, hindi. Ang nakalagay dyan ay following. Okay? Kung following po ang makikita nyo dyan, punta kayo dito sa tatlong dot na yan sa gilid. And then, makikita mo po dito ang add friend or friend po, kasi friend nga po kayo. Okay? And then, i-click mo po yun. And then, lalabas po itong next step na gagawin ko. So, kung wala naman po dyan, andito siya, i-click mo po itong friend button. Click natin. And then, lalabas po ito. Ayan. Apat na option na yan. So, i-click mo po itong uh, take a break. Ayan. So, dito po sa take a break, i-scroll up lang natin. Hanapin po natin itong, ayan, limit what Tinay's profile uh, will see. Ayan po. I-click natin itong see option. And then, i-click natin itong see more option. So, dito po, may apat na option po kayong pagpipilian. Ito po sa taas, itong keep current privacy setting. Ito yung naka-default sa setting natin. Ibig sabihin, uh, makikita niya kung ano man po yung pinupost niya kasi friend po kayo. Okay? And then dito, unfriend, uh, yan po, or block. So, siyempre, hindi po natin yan gagawin. So, dito po tayo sa hide your post from Tinay. Ayan, ibig sabihin po, i-hide mo yung mga post mo kay Tinay, sa kanya lang po yun. Hindi po yun panglahatan, okay? Kung magagamit po siya ng ibang Facebook, siyempre makikita po pa rin kung friend po yung account na gagamitin niya. So, iset po natin siya dito. Ayan. So, pag nakaset na po yan, ibig sabihin po niya, nakarestrict na yung Facebook account niya. Uh, yung mga pinopost mo, hindi yung mga sinishare mo, hindi, hindi niya po yun makikita. Unless kung itatag mo po yung profile niya doon sa post. So, makikita niya po yung tinag niya, tinag mo lang po na post, okay? And then, pag nakaset na po yan, uh, huwag po kayo mag-alala, hindi po manunotify kung sino man pong friend mong Marites, gawin mo ito sa profile niya. So, hindi niya po malalaman, okay? And then, pag nakaset na yan, i-click mo na lang po itong save button na ito. I-click natin yan. And then, okay na po yun. Nakasave na, i-refresh nyo na lang po. And then, balikan nyo po ulit dito. Ayan. Para lang po i-confirm nyo. So, dito po sa baba, ayan. Ayan, see option ulit. Dapat po, nakaset po siya dyan mga lods. Okay? So, ganun lang po ang gawin nyo lods sa friend nyong Marites na mahilig mag-stalk sa iyong mga posts.